Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan, today po ay magsisinigang po tayo ng ulo po ng tanigue. Ayan, masarap po to. Siyempre, ang ating mga sangkap, nandyan po ang ulo po ng tanigue. Nandyan po ang ating pechay. Meron po tayong sibuyas, kamatis, luya, at sili. Nandyan din po ang ating sitaw, ang ating Magic Sarap, ang ating sinigang sa sampalok po at ang ating asin. Yan po ang ating mga sangkap sa ating lulutuing sinigang na ulo po ng tanigue. Ayan po, pinakuluan ko na po. Ilalagay ko na po ang ating kamatis, sibuyas, at saka luya po. At yan na po, nilagay ko na ang ating kamatis, ang ating sibuyas, at ang ating luya po. Yan, kumukulo. Ilalagay ko na rin po ang ating tanigue. At yan na po, nailagay ko na po ang ulo po ng tanigue. Ayan. Isusunod ko na po ang mga gulay. Ayan. Nilagyan ko na rin po siya ng asin at Magic Sarap. Ayan na po, nailagay ko na rin ang ating sitaw. Natemplahan ko na po yan. Ayan po. Isusunod ko na po ang ating pechay. At lalagyan ko na rin po siya ng pampaasim. At yan na po, nailagay ko na po ang ating pechay. Ayan, at ang ating sili. Ayan. Timplahan ko na rin po yan. Nilagyan ko na rin po siya ng pampaasim po. Ayan po ang ating sinigang na tanigue. Sabi nila malansa po ang amoy, pero pag tinikman mo po, ang sarap. Ayan. Kahit ulo lang po ng tanigue, ang sarap po.